Umarangkada rin ang cash aid sa mga rice retailer na apektado ng price cap sa Valenzuela City. Ayon sa mga rice retailer, pantapal ang ayuda sa kanilang lugi. Nasa sentro ng balita si Ryan Lesigues live.
Angelique, umaasa nga si DSWD Secretary Rex Gatchalian na mas magiging mabilis na sa mga susunod na araw yung kanilang payout para doon sa mga rice retailers na naapektuhan ng pagpapatupad ng price cap ng pamahalaan. Sa ngayon, Angelique, ayon sa kalihim, nasa 80 to 90% na yung turnout ng mga payout centers sa bawat lugar. At dahil yan daw ay gamay na nila yung proseso sa payout. Maaga pa lang kanina, nakapila na si Alex. 2 taon na siyang may pwesto sa Marulas Market dito sa Valenzuela. Matyagang inaabangan ang pagsisimula ng payout para sa ipamimigay na cash assistance sa mga rice retailers na naapektuhan ng pagpapatupad ng price cap sa presyo ng bigas. Kwento ni Alex, Angelique, malaki ang naging epekto sa kanyang kabuhayan nang magpatupad ng price cap ang DTI sa presyo ng bigas. Imbes kasi na kumita, tila mas nalugi pa, aniya siya.
Makakatulong to. So ito 15,000, almost 10, 25, 10 sacks na 20 kalahati. Malaking bagay na rin to sa maibibigay sa amin, pandagdag puhunan. Pero sana, bumaba naman yung mga binibili namin bigas para makasurvive na may ibang yung customer.
Angelique, isa si Alex sa mahigit 100 na rice retailers na nakatanggap ng tig 15,000 pesos mula sa DSWD sa ilalim yan ng Sustainable Livelihood Program. Kanina, personal din na bumisita dito si Secretary Rex Gatchalian sa payout. Nagpasalamat naman ang kalihim sa pag-aproba ng Comelec sa hiling nilang supplemental request upang ma-exempt ang ahensya sa probisyon ng Section 261 ng Omnibus Election Code na nagbabawal sa pagpapalabas at disbursement ng public funds sa gitna ng paghahanda sa halalan.
Dahil dito sa exemption na to, mabibigyan tayo ng tuloy-tuloy na pagkakataon na mahanap pa yung mga ibang small and micro rice retailers natin. Alam naman natin na mahirap hanapin silang lahat at ang layunin ng ating Pangulo, wala dapat maiiwanan. So itong bagong exemption na binigay sa atin, that means mas marami pa kaming pagkakataon na matumbok kung nasaan yung mga micro rice retailers natin.
Sabi pa ni Gatchalian, malaking bilang na ng rice retailers ang nakatanggap ng cash assistance sa buong bansa.
Actually, the data as of yesterday, hindi yung kasama yung today, we already have 1,000 na paid out nationwide. Mas bibilis pa yan today and tomorrow kasi nga simultaneous ng payouts natin. So far, alam nyo, nung first day, medyo, kumbaga, mas mababa yung turnout kasi 50% lang. But ngayon, umabot na tayo ng mga 80-90% dahil mas gamay na natin yung proseso.
Angelique, tulad ng nakikita nyo dito sa aking likuran, na tuloy-tuloy pa itong isinasagawang payout dito sa Marulas sa Market sa Valenzuela City. Sa buong Valenzuela, Angelique, nasa 136 lang yung target na mabigyan ng financial assistance mula sa DSWD. And as of 1 p.m., nasa 100 na yung nakakatanggap ng cash assistance. So, ibig sabihin na, Angelique, nasa 36 na lamang yung kanilang inaantay. Pero kanilang paalala, may cut-off sila at hanggang alas 2 lamang ito ng hapon. Nasa unang table din dito, Angelique, yung mga taga-DTI at sila yung tumatanggap ng registration at ng grievance mula doon sa mga iba pang rice retailers. At ayon sa kanila, nasa 9 na yung lumapit sa kanila at yung karaniwan na reklamo, wala sila sa listahan na ibinigay mula sa DTI. Angelique.
Okay, so Ryan, may nasabi ba ang DSWD sa gagawin naman nila sa pamamahagi ng mga livelihood grant sa mga retailer na nasa labas ng mga palengke?
Well, Angelique, ang sinasabi lang ngayon ni Secretary Gatchalian, mas makakatulong actually yung binigay na exemption, no, ng Comelec sa kanila dahil mas masusuri nila or mas masusuyod pa nila yung mga rice retailers na hindi pa nabibigyan ng cash assistance dahil yun nga yung utos sa kanila ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na walang maiiwan doon sa mga retailers na naapektuhan nga ng pagpapatupad ng price cap. Ang sabi nila ngayon, magdedepende sila, Angelique, doon sa listahan na ibibigay sa kanila ng DTI. Angelique.
Okay, maraming salamat sa iyo, Ryan Lesigues.